Pag hindi ninyo ako napatay, itong remaining na tatlong taon ko, putang ina, uubusin ko talaga kayo. Ba? Kamo nga rin, Cebu, ayaw buanga ang akong nasod. Ayaw daog-daoga ang akong isig ka Pilipino. Putang ina ka, magpatay kita diya. Giingnan tanamo ni adto. O katong wa mo patuo, mo'y niuna sa langit. Karon o gusto mong musunod, nara ninyo. O gusto ka, kamong nakawa pa magsugod, ayaw yun mo.